Magandang gabi sa inyong lahat. Uh, welcome to Davao City. Welcome. So, uh, unang-una sa lahat, salamat masyado kasi tinatanggap niyo ako as uh, Executive Vice President of PDP Laban. I am very grateful and very honored. And accept this position. Uh, gusto ko lang din malaman nyo na mga, kung bakit ako sumali ng, sa partido natin. Kasi unang-una sa lahat, baka kailangan yung matanda, kay eh, puro bata yung nakikita ko dito. Oh. Pero nung narinig ko, nagsialisan yung mga membro ng PDP laban, inisip ko, I thought to myself, then this must be a good opportunity para sumali because it has been filtered. So yung mga natitira dito ngayon, yun yung may mga bayag. Kasi kung gusto talaga natin na may tunay na pagbabago kailangan ang paninindigan ng tao, ng isang individual. So, nasubukan yung partido, yung mga gustong i-preserve o gustong mag-survive ng politika nila, wala na. May nga nandito, gusto ko sumali sa inyo, kung kayo ay naniniwala pa rin na ituloy ang laban, sasama ako sa inyo. Kung gusto talaga natin baguhin yung bansa natin at at, at least alam ko yung mga kasama ko handang magpakamatay para sa bansa nila. So yun lang ang kailangan ko, kahit konti na lang tayo, basta alam ko lang yung kasama ko, yun din yung nasa puso at isipan. Wala akong problema dyan. Ubantang <laughs> mga matay-tanan kung pati yun na pero usara ang nasa itong kasagasing ugunahuna, ang atong nasod, ang mahal nating Pilipinas. <laughs> Hindi ko na ipataasin pa kasi marami pa tayong item sa agenda. Again, welcome and again, I'm very thankful for having me as your Executive Vice President. Thank you and good evening.